Ano?
Yung babae, yung yung may asawa.
Oo. Asul, wag. Wag mangagat.
Ang lalaki itong kaluluno yan, yung sasama ng asawa.
Okay, oh. Yari. Alimango. Kaya itong ano mga bangka-bakawan na yan. Ito po ay tinaniman lahat. Nabayan na yan po ng mga taga rito para taniman ng bakawan. Kaso sa mga bakawan ay tinanim, karamihan po hindi lumalaki pero hanggang sa ngayon buhay pa rin. Okay, gaya isa nito. Ito, eh, tagumpay ito. Lumaki ang ugat niya. Yan. Pero yung mga iba hindi nagsilaki, hanggang ganito lang. Oh. Ilang taon na yan pero ganyan pa rin. Hindi sila lumaki. Ilan-ilan lang yung lumaki ng maganda. Ito yan, medyo dumadami na ugat nito. Pag naging okay yan. Pag naging okay ang mga ano ng mga kaga, mas gaganda at titirahan to ng mga ano ng mga alimango. Marami pa ang mga limang dagat ang mga ano dito mabubuhay. Kapag nagtuloy-tuloy yung pag ano niya, paglaki ng mga bakawan. Patuloy pa rin tayo mga kaga sa paghanap ng mga bahay ng ano, mga lungga ng balangitan. Tinatawag. At sana madagdagan pa yung ating mga ano, mga mahuhuli. Dahil tanghali na. Ayan, nakako ay, kakagulat. Eh dati kinukuha namin to sigay. Sa mga ganito, mga idol. Oh. Yung may mga laman ito dati. Pero mas maganda yung gantong walang laman. Kinukuha na dati namin to mga ganito. Pero ngayon mukhang wala na namimili. Kaya ayan na natin. Iwan na natin dyan. Yung! Ba! Laki! Ba't di ko agad namalayan? Hindi. Ayan, ikatlong balangitan mga idol. Oh. Ikat. Paspasan ako pangunguha na eh. Yun. Ikatlo. Nando kay Keraman yung dalawa niyan. Bilis lang. Parang ila sundot lang eh. Paspasan ako doon, busy busy. Ang ka na bata, hindi yan. Kaawa ko ng kaawak na sige, meron na palang nadaling ano. Balangitan. Saglit lang. Yan, maganda na mga bato dito. Bihira na yung mga tao pumupunta dito dahil malayo na to. Malayo na doon sa barangay oh. Malayo na yan. Malapit na tayo sa Bungliw. So ayun mga aga, mayroon na tayong uh, bali tatlong balangitan. Babantayan na natin itong manghuli kasi hindi natin naaktuhan. Yung una, yung una lang na balangitan na, na ano natin ang maganda. Nasubaybayan natin yung paghuli dahil medyo ano siya, tinipak-tipak yung bato. Pero yung ikalawa at ikatlo, mabilisan lang binanatan ito. Pagkakawit niya, huli na agad.
Magaling. Hindi natin namalayan. So yun mga agad, magdidikit na tayo ngayon dito kay, kay Boss Christian para kung sakali makahuli ito ulit. Eh hindi na makakaano sa atin, hindi na mawawaglit ng ating video. Mga idol, bagong ano na naman oh. Bagong kuha na naman alimango. Na, nakapa mo na agad.
Yeah, ganda.
Maganda kahig, mababaw lang ito. Oo, oh, ganda na kahig. Abay, galing na ako dito kanina, ba yung tinapon ko ay? Yung sige na yun ate yun.
Wala pa si.
Hindi ko napasin. Hindi natin, alimango to, sureball. Ganda ng, ng kahig niya eh. Mga guso-guso. Babaw lang ito. Bata, baka masipit ka na naman ha. Sasabihin mo pag malapit na. Pag yun na natutundo, sabihin mo. Ano na. Pag nahuli natin to, pag na may laman to, pangalawa na to. Pangalawang alimango na to.
Nakakano problema. Nakakay walang laman.
Eh.
Gusto
Baka luno.
Natatawa wala yan. Gusto pa ang tayo.
Walang paitaas. Pag may bambutas eh, nadidiyan. Bago lang ay. Sana may laman. Bagong-bagong team. Baka kanina lang tayo. Wala. Oh, kasi lumabas. Wala, wala. Negative.
Ang kalkal, kaso wala laman. Kaya natin yung isa pa doon. May nakita na si Kuya eh. So ayan mga kagay, may ikatlong bahay na alimango tayo nakita. Ito nakita ni Kuya Ramon. Magandang kahig. <clears throat> Aba, ay ganda ng kahig yan eh.
Pero mga
Eh, klase ito malalim.
Ma masunda mo yung
Uha. Ganda ng kalkal. Malalim-lalim yan.
Okay, naman. Okay. Okay, mga kahigay.
Ganda nga ng kahig. Puro guso. Dito na may ganyan din ang kahig, guso din. Walang laman.
Kaya nga eh.
Ah, sigay, oh, may laman oh. Tiyo, sigay. Laki oh.
Ay, dalawa, dalawa butas ah.
Laking shell oh.
Pare ko magkasama nga ito. Mataluban ito.
May laman. Hindi natin siya kukunin. Para mabuhay lang siya dyan. Ito ang ating kukunin. Alimango. Malaki-laki ito siguro. Malaki butas bata. Walang bagong butas.
Marami lutusan.
Meron siya panligaw, hani po. Anong huli natin?
Eh.
Ang balangitan. Ayan. Abangan natin pag ma malapit na.
Wala na pangawit ay.
Malalim-lalim pa mga idol.
Patulali yan. Naman pitas.
Pero ito yung nakakapagtaka tiyo. Sa laot, nasisilok dito alimango.
Ay, mga nag-iistakay. Kaya nalaot.
Ama makat.
Abay, naglalangoy pala yan.
Nalaot na. Pagka sila naman nakakita na ng kahoy na na pwede sakayan, kami ilang beses na magkita ng ano, nakasakay.
Ay, milya-milya ng layo doon sa tabi. May alimango lang.
Ay, ito niya.
Medyo malalim ito.
Malas magkuha na yan.
Basa na. Basa na, maglulungga. Pero pag nahuli natin, malaki-laki sigurado. Dalawang butas na ni Puy.
Sakay.
Ikaw, kahit ka.
Dito yun.
Aming subukan din.
Ay, pag-uso ay hirap.
Masama mga babaw ng alimango sa ganyan.
Oh.
Matalas.
Matalas.
Hindi ma.
Nabigla ka pati.